Sa wakas, natapos na rin yung maraming chibugan ng Pasko at bagong taon, pinag-food trip pa kami ni Mama abroad. Dahil dyan guys, pwede na simulan yung diet twenty twenty-five, pero but wait, meron pa raw handaan sa barko for today's video! Grabe yung company, sobrang galante, paano makakatanggi, naglatag ng kutsinilyo, let's go! So ayun na nga guys, kung napanood nyo sa nakaraang video, naghanda na ng bagong taon, sinundan pa ng masarap na umagahan, tapos ngayong gabi, chibugan na naman! Sheesh! Grabe, sobrang lakas ng kapangyarihan ni Mama, lalo na sa mga handaan, panigurado, magiging botchog yung mga seaman. Pero wala na tayong magagawa dyan guys kung ganyan yung trip ni Mama. Ika nga nila, lechon na yung lumalapit, choosy ka pa ba? High blood check! Hinahanda na nila yung chibugan, kaya yung ibang crew palipas muna ng oras sa pulan. Sarap buhay! Aba, si Inday pala yung bida, siya yung namimili ng kanta. Alright! Kung sila guys busy sa pulan at kantahan, si Kalbong Seaman naman sumasargo sa bilyaran. Eh, napakaangas par!
Ilagay mo pa dito.
Kung hindi nyo natatanong guys, dati rin ako natutulog sa bilyaran. Kung hindi nga ako nakapagsiman, nakaw! Malamang, wag na lang natin pag-usapan. Dumiretso na tayo sa chibugan. Let's eat!
Tapusin ko ba to? <laughs> Ha? Tatawa na tayo tayo na.
Wala, walang plaketa, walang ganun lang.
Sige, ito.
Ulit tayo sa pila guys. Walang pagkain. Yun. Medyo nahuli sa pila yung kalbo guys, pero ayos lang yan, makakarating pa rin tayo sa paroroonan. Sheesh! Focus lang sa goal, unti-unti na tayong lumalapit sa lechon. Alright! Ito pala yung mga hinanda ni Mayor guys, kahit tapos na yung Pasko at bagong taon, meron pa rin tayong kutsinilyo. Mukhang malungkot na siya kasi paubos na. Oh she! Tapos yung katabi, lechon manok, gumilid ka lang ng konti, lechon pa rin, high blood check! Samahan mo pa ng chicken biryani, chop suey, yung nasa itaas, Shanghai. Paella, tapos yung katabi, dinakdakan, parang nasa Pinas lang. Kung ayaw mo naman sa mga pork and beef, meron din tayong mga isda. Ayun no, sinigang na salmon, mainit-init pa. Pumunta naman tayo sa kabilang lamesa, nandito naman guys yung mga salad, kuha lang, walang aawat. At higit sa lahat, libre yan guys, magsawa ka hanggat gusto mo, alright! Pagdating naman sa mga dessert, para sa mga mahihilig sa matamis, meron tayong ice cream cake. Tapos samahan mo pa ng Braso de Mercedes at ang all-time favorite, buko salad, Pinoy na Pinoy! Ayun si Inday, nakakaunang plato pa lang yung kalbo, pero siya nakakailang balik na sa Shanghai. Eh! Pero shoutout na rin sa mga seaman na to guys kung kami kumakain at nagpapakabusog. Sila naman nagtatrabaho at naglilinis ng kusina, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Shoutout daw sa asawa niya kay Maggie Ramos, oh she! Ganun lang kabilis, pangalawang plato ni Kalbong Seaman T V, ang sarap ng Shanghai. At bago matapos yung kwento, nanalo pa nga ng papremyo. Maraming salamat Mama sa uulitin.